Ayan, magandang araw. Pag-usapan po natin ngayon yung mga nagkakaroon ng flag content. At bakit ba tayo nagkakaroon ng flag content? Ano ba ang mga dahilan? Ang mga dahilan po ng pagkakaroon natin ng flag content ay yung nakakapag-post po tayo ng mga violente, suicide, mga damit na hindi angkop, nakahubad, minsan pagsasalita po natin ng hindi maganda. Ayan, at kung ano-ano pa. Paano ba i-check po yan kung bakit tayo nagkakaroon? Saan ba tinitingnan? Ang flag content po, makikita nyo yan sa inyong profile recommendation. Saan po ba yon? Titingnan nyo po yan sa inyong mga dashboard. Sa mismong dashboard po ninyo, sa pinakababa po nun, hanapin nyo yung profile recommendation. Doon po sa profile recommendation, makikita po ninyo kung meron kayong flag content o na flag content po kayo. Tulad po nito, ayan. Pag may nabasa kayo na flag content at may nakalagay na review, kailangan po click nyo yung review at makikita nyo po doon kung ano yung naipost po ninyo na ipinagbabawal dito sa Facebook na hindi dapat i-post. Kailangan i-delete nyo na po ito agad kung gusto nyo malinis ang inyong account at hindi ito maipon. Ito po kasi ang halos pinagbabawal dyan. Ayan, kung nakita po ninyo, ayan. Minsan sa pagkain po natin, yung mga suicide sa pananimik, tulad po na sinabi ko kanina, ayan, yung pagpo-promote ng minsan ng product na hindi dapat na hindi niyo tinatanggap. Pwede naman mag-promote, depende po yan kasi. Sana po ako'y nakatulong sa inyo.